Ano ba yan? May ginagawa palang daan eh. May traffic na naman.
Eh bakit kailangan mo pang puntahan muna si Tyrone?
Eh, gusto ko kasi sana siya munang makaalam tungkol sa tatay niya. Sasabihin ko na sa kanya ang lahat.
Eh bakit hindi mo na lang pagsabayin si Tyrone at si Tali?
Ano po bang gagawin natin dun, Mami? Bakit po tayo babalik dun sa burol?
Gusto ko lang makita yung pinupuntahan niya ng daddy mo. At saka, magtatanong-tanong tayo, baka sakaling malapit doon nakatira yung Roselle.
Kilala niyo po ba siya, Mami?
Oo, kilalang kilala. At isa siyang masamang babae.
Saka ko na lang kwento sa iyo lahat, ha? Kaya parang kilala ko yung batang yun.
Talaga?
Oh, ayun mo.
Belle! Belle!
Halika, puntahan natin.
Belle!